Oh, maganda ba ako? O mga anak, eto na naman ang nanay niyo para sa isang bagong episode. Ngayon naman, susubukan natin na mag-pole dancing. Oh, hindi niyo kinaya, di ba? Ang tanong, kayanin ko kaya? <laughs> Magkakaalaman tayo. Kaya panoorin ninyo ng mabuti, ha? At dyan nyo malalaman kung kinaya nga ni inay o hindi. Sa tingin nyo, kaya ko kaya? Oh, eto na, handa na kayo. Sino pa nga ba ang reyna o queen ng pole dancing? Bukod kay Demi Moore, ha? Nag-iisa lang yan dito sa Philippines. Walang iba kundi si Miss Ciara Sotto.
Hi, Nay!
Ayan! Di ba? Ang ganda-ganda ng anak ko.
Hello?
Oh.
Of course.
Sexy, sexy.
Wow. Siyempre, mana sa nanay.
<laughs> Kamusta ka na ba, anak?
Eto, masaya, Nay, dahil nandito ka sa aking studio.
Oo.
Wow, I'm so excited.
So, ako din excited din ako.
Grabe.
Sana ganito, oh. Kasi may mga bilbil pa rin ako.
Ay, ganyan na nga eh. Ang payat mo nga, oh. Ang sexy niya, guys.
Payat, pero may mga bilbil pa rin.
Wala, hindi importante yan. Every body of a woman is beautiful. Yes.
Wow, including the fat.
Oh, yes.
<laughs>
That's what makes you beautiful. Yes!
Ay, Diyos ko.
<laughs>
Na-excite ako kasi sabi ko, pero ang takot ko, kayanin ko kaya?
Kaya mo, Nay. Kayang-kaya mo. Believe me. And I believe in you.
Naku!
Ikaw ang dancing queen, ano?
Hindi.
Original dancing queen ng 90s.
<laughs> Iba naman yun eh. Iba naman yung ganito. Eto, mahirap to, di ba?
Pero kayang-kaya mo bilang active ka. Tapos you're very healthy.
Oh.
You're very sexy.
Naku!
Kayang-kaya.
<laughs> Pero kumusta ka na ngayon?
Kayang-kaya mo yan, Nay. Eto, masaya. Masaya nga ako dahil nandito ka.
Masaya na. Oo nga.
Ikaw palang nag-visit sa akin dito.
Katuwang-tuwa ako. Oh, di ba?
Bilang, ano eh, shy ako.
Oh, alam mo naman.
Shy! <laughs> Ikaw na, Nay, tuturuan na kita.
Papa, oo, sige anak.
Pag magpo-pole dancing kayo, hindi kami nagpapasexy.
Oh.
Kailangan lang talaga kita ang balat para dumikit.
Kung ganyan sana ang mga braso ko, hindi ba?
Para dumikit sa pole. Ikaw eh, my very special student. Tsaka naka-leggings tayo today. Ang drama natin, naka-leggings tayo.
Ah.
Gagamit tayo ng rubber-coated pole or silicone-coated pole.
Ayun, yun ang sinasabi niya, parang dumikit ako.
Yes! Lalo na kung pasmado ang kamay.
Oo. Ay, ako yun.
Eto, Very advisable yan. So ready ka na, Nay?
Sige nga, anak.
Are you ready?
Oo, sige, tingnan ko muna, ha?
<laughs> Kaya mo to. Believe in yourself.
Okay.
And pareho tayong strong women, fearless women.
Oo.
So kaya natin to, Nay.
Okay. Kaya natin ito, ha?
Yes!
O, sige.
Let's do it. Kailangan, Nay, mag-warm up muna tayo, mag-stretching muna tayo kasi baka mabigla. Feet together.
Be together.
Yan. Tapos, ayan, parang i-grip mo yung pole with your both hands, tapos stretch palikod. Yan, yung lower back mo, yung nagsistretch yung back mo na, okay, pati shoulder. Tapos, oh, angat ulit. Tapos sides naman. So, tiptoe tayo, Nay. Dapat yung pole nandito sa kaliwa. Tapos, your outer hand, yan, dito sa taas. Tapos, eto, magpupush. Tapos, bend lang to the side. Ayan, nararamdaman mo ba dito?
Oo, sakit, no?
<laughs> Yan, kailangan natin i-stretch kapag ka masakit. O, tapos sa kabila naman, Nay. So, dito naman siya. Right side. Parang dapat i-stretch ang body. So, eto, push, stretch. Yan, perfect. Ang sexy mo na nga eh.
Sus, Mariosep, ano?
Tapos, eto, sa back tayo, back. Stretch. Yan, itulak. Yan, ganyan. Tapos balik. Yan, okay. Eto sa ilalim. <laughs> Eto sa ilalim, stretch ulit. Yon, perfect. Yan, nafe-feel mo naman na nagsastretch-stretch yung ano mo.
Masarap, oo. Na-stretch ang katawan ko.
Pati arms. Kasi sa pole dancing po, ginagamit is full body.
Oo. Ang lakas.
Pero talagang importante ang grip.
Ang nagdadala, kamay mo. Oo, ang grip.
Pati ang legs kasama dyan.
Okay.
Tapos <laughs> mag-hook muna tayo ng isang leg.
Tapos ano?
Hook lang ganon. Yan, tapos stretch lang ulit. Yan. Pang beginner stretch yan. Nararamdaman mo ba dito na?
Dito.
Yan, pwede kang umaurang ganon-ganon dyan. Yan, bilang ang ganda mo. Other side, stretch ulit. Para maramdaman mo din sa side. Yan, tapos aura-aura ka lang ganon.
Aura-aura.
Yan. Di ba ang ganda mo?
Yan.
Ganda mo tingnan.
<laughs> Oo nga eh.
Tapos may pink pole ka pa dyan. Fuchsia. Yes, fuchsia. Okay, since hindi pwede tayo mag-spin, usually, Nay, kasi dapat nagsispin tayo sa pole. Pero ang rubber coating, hindi ka pwede mag-spin.
Hindi pwede.
Gagawa na muna tayo ng mga drills para you will get acquainted na alam mo na kailangan mo mag-grip-grip. Okay. So, eto na. Kailangan nakikita mo yung daliri mo. Tiptoe tayo na eh. Yan. Ngayon pa lang, contract na, suck your stomach in. Kailangan nakadikit sa pole yan kasi baka bumangga si Channeline.
Oo.
<laughs> Tapos, <laughs> magalit ka sa akin. <laughs> Elbows together, tummy on the pole. Tapos one leg up.
Okay, ready tayo. I-relift mo yung isang leg up. Inhale. Exhale, angat yung isa.
Alam ko, hindi ko yung kaya.
Kaya mo yun, Nay! Hawakan kita, ha? O, angat mo yung isa. Angat yung isa.
Ako?
Nay, kaya, promise. Hawak kita. Trust me. 1, 2, 3, go. Ayun! Ganon!
My God, hirap.
Ganon! Ganon!
Oh, ganun talaga. Liliit na ang tiyan natin.
O, di ba? Kahit ayaw mong, kahit wala kang intention na paliitin yung tiyan mo, liliit siya.
Ano ba ang nag-udyok sa'yong gawin mo to?
Nay, kasi nung nakatira ako sa Vegas, meron kaming weight requirement nung may show kami.
Ah.
Sabi nila, hindi ka pwede tumaba kasi babawasan yung sweldo mo. So sabi ko, kailangan ko na mag-workout.
Ah.
Dahil di ako nag-workout dati eh. So naghanap ako ng workout sa isang sa mga dance studios doon sa Las Vegas. Nakita ko may workout na pole dancing. Sabi ko, ay, ito na lang. Kasi tamad na tamad ako mag-gym, mag-treadmill. Tamad na tamad talaga ako. So pole dancing will increase your flexibility, tone your muscles, and help with your endurance or stamina.
Ah.
Tapos, it will strengthen your core.
Okay. Oo.
Whether you like it or not.
Oo nga eh, halata.
O, di ba, Nay?
Oo.
Itatry natin na ipitin mo yung pole sa hita.
Oo. Hita. Naku, Diyos.
O, dito muna tayo sa floor.
Sige. Sa floor.
Sa floor muna tayo para madali.
Okay. Okay.
Yan.
Ganyan.
Tapos, i-hips up kang ganon. Hips up kang ganon. Tapos, ipitin mo siya. Ipitin mo siya talaga dun sa emerald. Tapos, angat, kailangan maipit mo siyang ganyan.
Ah, okay. Kaya ko.
Tapos, pag naipit mo na siya, hawak ka na. Okay, wait lang. Ako dyan sa ilalim mo para yun. Okay, go. Yan! Tapos, patong mo para mag-cross yung ankle. O, di ba naipit mo na?
Oo, Diyos ko.
Hawakan mo yung pole.
Oo. Ah, hawakan ko yung pole.
Yes. Ganyan! Tapos squeeze.
Squeeze.
Squeeze. O, ikaw lang yan. O, di ba? Go, Nay!
Mahuhulog ako.
O, ngayon, tatry natin sa taas, ha?
Ay!
Kaya mo yan!
<laughs> Napakahirap pala nito.
<laughs> Siyempre, pag pro ka na, gaganon ka na lang, oh.
Nakakaloka.
Bend mo muna, ganon. Tapos, tsaka mo i-straighten. Kailangan nagsisqueeze to, nagsisqueeze to, nagsisqueeze hanggang sa toes mo. As in, parang naiihi ka na, tapos pinipigilan mo. Ganon yung pagkakasqueeze. <laughs> Squeeze for your life!
Squeeze. Okay.
<laughs>
O, ganito. Gusto ko muna mapanood ka.
Oh, sige.
Ang ganda panoorin, anak. Did you see her?
Ganon.
Oh my God, ang galing.
Isang akyat na eh.
Isang akyat.
Akyat.
Ay, ito yung tinuro niya sa akin kanina.
So again, kailangan i-push yung pole with the shin.
With the shin.
Tapos pantay.
Kaya sakit, alam niyo ba?
Masakit. Pero mas masakit ang heartbreak.
Ah, oo, oo.
<laughs> Di ba, Nay?
Ay, oo, anak.
Tapos ipapatong mo ngayon yung isa dito.
Yung isa dyan. Okay.
Okay, I'll show you first. So pag nandito, patong, hawak na.
O, sige. Ito.
Ay! Ang galing!
Ay!
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Tama yun, dapat hinata ko lang yung pataas.
Tama yun! Tama yun! Pero hips up lang. Naliit lang yung hips up. 1, 2, 3, hips up. Patong natin to sa harap. Yon! Perfect!
O, hindi na ako bababa dito.
Hindi.
Andito na lang ako.
Sandali lang. Ayaw.
Ang sakit!
<laughs>
Ang sakit nito!
Masakit lang sa una. Lahat ng estudyante ko sinasabihan ko niyan, tiisin mo. Wag, don't pay attention to the pain.
Ganon?
Yes! Para, ano, na, maging fighter. Madali lang, magagawa mo to. Kumbaga sa D4 na nakaupo sa chair with the pole in between your legs. So, mas maganda makita nila yung side view mo. So, di-4 ka lang ganun. Tapos magpa-girl, pa-girl ka na dyan dito, ganon. Ready ka na, tatama.
Oo.
<laughs> Tummy on the pole. Tiptoe, tiptoe, tiptoe. Yes. 1, 2, 3. Patong. Ito dito na. Yan! Okay. Oh! Ay, iba. Kailangan may picture yun.
Oh, dalawa na, dalawa na.
Isang kamay, isang kamay, bitaw. Ganon!
Oh, ayan.
I love it! I love it! <laughs>
Nakakaloka. Nakakaloka.
Nay, may routine ka na.
Sandali lang, anak. Pwede ba may tubig? Tubig!
<laughs> Tubig! Okay, kukuha tayo ng tubig. Nay, kayang-kaya. Masakit lang talaga sa una.
Oo nga, pero Diyos ko, puro una lang naman ako. <laughs> Di ba?
<laughs> Nagawa mo nga eh. Meron akong mga students hindi kaya mag-climb on their first class, believe me.
Talaga?
Yung parang bigat na bigat sa katawan. Yung walang ano yung arms.
Wala pa kasi akong muscle dito.
Hindi kailangan ng muscle na kaya mo. Promise. Kasi, di ba naka-D4 ka na? Naka-D4 ka na eh. Nakaganon ka na. Gaganon ka na lang oh, tapos bibitaw ko na. Yun na yun. At saka kitang-kita na dancer. May line talaga na. May grace. Saan nakakabili ng grace? <laughs>
For the hinga lang ang person. Nakakaloka.
Ah!
For the hinga, let's do it!
Sabi ko, paano ma-achieve to? Ay, ang hirap-hirap pala. My God.
Nagawa mo nga na achievement unlocked. Hindi lahat nagagawa yan. Tapos ilang taon ka na? 40? Wow!
40 talaga.
Magkaedad lang tayo. <laughs> Ano to?
Ano na ako eh? 47 na ako.
Oh, 47 ka na ba, Nay? Ay, grabe.
Mm-mm.
Okay, ready? Okay, Demi Moore. Demi Moore ang peg. Yan, ganon. Tapos stretch sa side, ganon. Angat, ganon. Tapos, haharap na sa pole. Eto, DD4 na tayo, Nay. Ready, set, D4. Patong. Yan! Patong. Tapos, stretch back. Look back. Perfect! Tapos, bitaw isang kamay. Yan! I love it! Hawak ulit. Stretch yung legs. Yan! Stretch ulit. Ay, perfect na! Nay, nagawa mo na! Yes!
Nag-i-slide ako.
Nagawa mo na! Woo! I love it! Grabe. The Diamond Pole Dancing Song. Ano to? Ano to? Oh my gosh.
Diyos ko. Pero unti-unti akong bumababa ah. Hindi niyo ba nahalata?
<laughs> Ganon talaga naka-leggings ka kasi.
My God!
Ang galing mo! Congratulations! You are now a certified pole dancer. <laughs>
Ah! Hindi pa! Sabi ko sa inyo, hindi madali ang mga bagay-bagay.
Pero nag-enjoy ka, Nay.
Siyempre, nag-enjoy ako.
Yes!
Pero siyempre, ito ang masasabi ko.
Nag-enjoy ka, Nay.
Kailangan talaga sa bagay o bawat bagay na gusto natin, kailangan talaga gustong-gusto mo ang gagawin mo. Di ba kahit sa trabaho, dapat masaya ka pag nagtatrabaho ka, dapat gusto mo ang ginagawa mo.
Tama naman, Nay. Yes. Yeah. Yes.
Importante yun, di ba, anak?
Yes, Nay. Ako gustong-gusto ko yung ginagawa ko. Pati yung pagturo sa'yo, gustong-gusto ko rin.
Okay, tignan mo naman. Tignan mo naman, oh. Napakaganda. Sana po nag-enjoy kayong lahat sa aming episode ngayon. At siyempre,
Gusto niya nang kumain. Tinatapos mo na, Nay.
maraming maraming salamat kay Shara, aking anak.
Salamat, Nay. Thank you, Nay.
Oh yes, anak.
Super.
At siyempre, alam niyo na gagawin niyo dahil nandito na lahat, hindi ba? Okay? Sana naibigan niyo ang aming episode ngayon. Maraming, maraming, maraming salamat. Bye-bye!
Bye!